Pagod na pero lalaban pa, dahil kahit mahina ikaw.
Okay, hanapin natin. 31F. Layo ko ah. 28, 29, 30, 31F. 30, 30. Ito na. 31F. Yun. 31F. Doon ako sa dulo. Window na naman. Siyempre, layo ko ah.
Dear guests, the aircraft.
Ayan, at syempre malalaman nyo kapag malapit na tayo sa Taiwan. Ayan, makikita nyo sa baba. Kaya sa lahat ng mga gusto pumunta rito sa Taiwan, sobrang ganda dito. Ayan, at nakababa na nga tayo. And pag mga first time po sa pagpunta dito sa Taiwan, sobrang basic lang po. Sundan nyo lang po yung mga kababayan nyo. <laughs> Dahil ako sumunod lang din, hindi, joke lang. Siyempre marami na akong times na nakapunta rito at marami talaga nabago dito sa Taiwan. Doon pa lang kukuha kayo ng ticket sa atin sa Pilipinas, kailangan scan nyo yung QR na ibibigay nila, tapos fill upan nyo online. At after nyo ma-fill upan, parang e-travel lang din yun, pero sa kanila parang entry pass, ayun. Kaya mabilis lang din. No visa needed. Ayan, sa mga first time sa Taiwan, syempre, check nyo dun sa monitor yung, ang tawag dito, flight number, at tas dun babagsak yung mga ano nyo, bags, yan, mga luggage. Ayan, ako nakuha ko na. Kaya, exit na tayo. Laging pinopromote, sabi nila, ito daw ang the best na egg pag kumain ka. Yan, pag nagpunta ka sa Taiwan. Sige, dito lang yan sa 7 Evelyn. <laughs> 7 Evelyn? Si boss para.
Ilan ang gusto mo?
Isa lang, boss. At pagkatapos namin sa 7 Evelyn, ayan, diretso kami sa Boss Club kung saan ako magpe-perform. At nakakaya naman kay Boss Chad, siya pa naghawak ng mga bitbit ko. <laughs> Ayan! At sa lahat mamaya, punta na kayo.
At syempre hindi mawawala ang Xanthone Gold Coffee Mix at maraming pagkain dito sa bago, di ba? <laughs> Hindi ako magutom, laging handa.
Oh, baka ikaw na lang walang Xanthone Gold Coffee Mix. Siyempre, check out nyo na yan sa inyong mga suking drugstore. Dahil meron tong glutathione at collagen. Kaya, ito ang lagi nagpapaputi sa akin at good for the health.